Hindi ng station. Yung binili
Papa-explain ko na. Sek, ito.
Oh, ang babaw oh.
Ang disenyo po nito, ito yung ibabaw.
Ito lang ako sir ah. Ulit tayo.
Tapos dapat dito meron pa, yun, yung nakikita nyo yan. Tapos meron pa ulit konkreto sa ilalim.
Correct. Pag
Tapos meron pa sheet pile. Bakit nila pinaspasan ng tambak?
Hmm, bakit?
Para maitago nila yung 3 meters sa ilalim na sheet pile.
Asa yung sheet file niya?
Yan. Mamaya okay tayo doon. Yung sheet pile na yan, Sek, na dapat ay 12 meters according to the design. Maliwanag po, 12 linear meters.
Ang pile.
Ang pile.
Okay.
3 meters lang ay dinaan. And you will personally witness sa amin. Kaya nila tinambakan, no, pinaspasan, no? Samantalang ito sa disenyo.
Wow.
Alam niyo, huli na, nagsisinungaling pa, nandadaya pa.
Well, nakita din natin sa Bulacan yan. Eh, yun nga, tapos na last year. Sinimulan lang ulit three weeks ago. Para lang habulin. Uwi ka na eh. Sabi ko nga, di ba, binubuhay yung pinipilit buhayin yung patay.
Patay. Yung nangyari po kay St. Timothy sa Gloria, yung manananggal na in-expose ko na isang araw. Three, hindi pa po, ito, ito ghost talaga, wala talaga.
Yung may pupunta natin?
Yung sunod. Yung Gloria is the second district. You can go there another time. Sabi din Gloria. Walang compaction yan una, di ba? Kasi kung, kung gaano karaf yung, yung likod na yan, gano'n na lang na sinisemento. Eh nakita natin nung bumagsak, dinoble na nila ngayon.
So dati hindi ganyan ang bakal ko.
Hindi! One layer na kasi inabot ko ito nung August 16 na inspection na one layer, galit na galit talaga nun ako.
Ah. Mm.
Ah, dinirectify nila ngayon, dalawang patong na tapos kinompak na nila. Dati yan nung, nung kinukongkreto doon. And I have pictures. Sec, 4 inches. Flood control, 4 inches ang concrete. May, meron din kami documentation yan.
Gob, uh, maka-interrupt lang po.
Oo. SunWest to po.
Siguro po ang isa sa pinakamaganda seg natin gawin, ah, i-review lang muna po natin yung construction method nito, the whole, the whole project.
Gob SunWest.
Kasi po, ah, okay, tinama man natin yung bakal, pero yung preparation naman ng base hindi rin natin itinama, so that's still So the, the construct, I think.